Hello po mga ka-Y T, andito po kami ngayon sa San Agustin Museum. Ito po ang ano nila. Pakita ko lang po. Sorry na alate, wait lang. Basahin natin. Fray Andres Urdaneta, O S A and Augustinian missionaries arriving in Cebu in fifteen sixty-five. This one, Augustinian missionaries with the Villalobos expedition to the Philippines in fifteen forty-three. Ang misyonaryong Agustino kasama sa pag ano yan? Pagtatayag ni Villalobos sa Pilipinas noong taong ano, ito po. And the other is Sala Recibidor, Messengers of Love. Isa-isahin natin itong mga ito po ang mga ano. Basahin lang po natin kung anong nakalagay dito sa The Augustinian monk and sailor Fray Andres de Urdaneta holds a crucifix in his hand, while Legazpi is represented with a sword. Yun. Yun po ang ano niya. Ang ano ng painting na to. Tapos, the next, ito po, tingnan natin. Kahit po medyo malabo ang mata ko. The author of Flora de Filipinas is portrayed in his room at San Agustin, studying his beloved plants. Yan po ang painting niya. And next po, ito. This is an old representation of the walled city of Manila with the galleon and the other ships in the harbor. The lower part is related to the British invasion in seventeen sixty-two.
Wait lang. Ah, yan, yan, yan. Ibig sabihin. Yan, ano, painting. And this is the last, last painting. Basahin po natin uli. The Augustinian Bishop Pedro de Agorto officiating the laying of the cornerstone of San Agustin in fifteen ninety-nine. Today, historians consider this information wrong because the building of the church and convent started in fifteen eighty-six. Ayan po. Ito po ang loob ng... Ay, maluwas. Ay, oh, masakat pa kita sa taas? Masakat pa kita sa taas. Okay, medyo mahaba-haba ah. Okay. Sakristiya. Yan po ang ano. Marami pala ng mga ano. Hindi ko na po isa-isahin yan lahat. Basahin ng mga paintings na yan. Kasi baka abutan ako ng umaga dito, hindi ko pa yan maubos. Ano? Ito, Augustinian Convent of Goa, India, founded in sixteen oh six. Marami pa pala doon sa loob. Yan po kami dito sa taas.
Tindugon mo duman. Mairo ka to paldan.
Ang dami pa pong ano, paintings. Ano bang meron? Pagpababa, pagluwas ba? Bako man yata digdi. Ay, parehas din. Dito na po kami sa taas ng San Agustin Museum. Ah, <sighs> medyo nakakahingal po. Exit. Ang laki po pala.
Ang laki ng ano, museum pala na to. Wait ko lang po yung mga kasama ko. Hindi ako akyat mag-isa. Kasi akala ko ako lang mag-isa doon. Shh! Di ka masakat? Paoay Church, Manila. And Church of Paoay. Dami pa. San Pablo. Ignacio Collazo. Ang ganda ko sa baba. Lahat po ito mga Agustin. Tingnan niyo po ito ah. Ang ganda ng pagkakaukit. Ano, mga arctic crafts. Ano.
Hello, vlog. Tita, hello, vlog.
Ang ganyan na nakabitin. Hmm, ganyan no. three sixty.
Ito po ang mga ano, mga old ano pa. Pero parang ginagamit pa yata ito pag nagkakaroon ng ano, prosesyon. Ano po, kumpisala. Laki ng ano. Dito po, oh. Parang ang ganda dito sa ano. Sisi. Ito. Panloob na hardin. Pag-ibig sa katahimikan. Sibo. Ang ganda. Kulang lang sa ano. Siguro pag na-maintain tong maano, okay naman. Kulang lang sa alaga. Kasi nakikita nyo naman. Anyway, ganun talaga. Ang ganda po niya. Kulang sa pag-maintain ng ano. Pero okay, maganda. Ayan po. Palabas na tayo. Kakapagod din maglibot. Hindi namin naabot doon sa may ano. Diyan, sa ano, kabila, hindi na kami nakapunta doon. Malaki pala to talaga, ano, San Agustin Museum. Museum. Yan. Palabas na po kami. Yan yung kanina.